Kaya sinungaling ako kay Mayor kanina, nakita niya, naluha ako. Sabi ko sa kanya, dahil lang sa gamon ko sa to'o, ang ko po ay parang hindi ko kagad nakita na kailangan ako makabalik dito para tumulong sa ating mga kababayan. Pangako ko po sa inyo lahat, I will do more to help our people. Ano ko? Alam niyo, ako po, pinanganak sa Tondo, lumaki po, nag-aral sa Tondo. At kanya ko sinasabi ito para sa mga estudyante dito sa Smoky Mountain na magkaroon kayo ng pag-asa. Magkaroon kayo ng pag-asa na kahit sino sa inyo dito pwede maging very successful. Pwede maging very successful. Baka isa pa nga isa sa inyo rito maging presidente ng Pilipinas. Maging presidente ng Pilipinas. Alam nyo, yung mga ibang tao politician na nagkukunyari may hirap at kung ano, taningin nyo yung mga pangalan ng kalye rito sa Tondo, hindi nila alam. <laughs> hindi nila alam. <laughs> o yung mga politician na kunyari very concerned sa mga baha. Taningin mo kung ano pangalan ng mga ilog, hindi rin nila alam yon. Kasi nagkukunyari eh, di ba? Nagkukunyari eh, di ba? Yung mga kunyaring masipag at kunyaring mahirap, kunyari lang yon. Tayo po tunay na mahirap at tayo po, kumita tayo at sinishare natin sa mga kapareho natin. Tulad nga na sinasabi ko nga sa mga kasamahan ko lagi, pagka ikaw nakaipot o kumita, kailangan gamitin mo yung perang yon para mapa, makapag create tayo ng trabaho, makapag-create tayo ng opportunity para sa mga kababayan natin. Alam niyo, today, hindi ko in-expect na ganito kaganda itong skwelahan na ito. Sinabi ko kay Mayor, kami dalawa, dahil sa galing ni Mayor, at si Mayor is very sincere. Sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin kanina, baka pwede pa tayo magtayo ng additional eskwelahan. Sabi ko kay Mayor, yes, Mayor. At humanap ka ng lupa rito. Marami naman lupa ang City of Manila, eh, di ba? Or National Government. Ay mag... Bibigay po ako immediately today ng 500 million pesos to build more school. Bibigay po ako immediately today ng 500 million pesos to build more school. Alam nyo, simula lang po yun. Pagka nakahanap si Mayor ng lupa dito, which madali lang. pag tinayuan natin ang eskwelahan yan, tuloy-tuloy natin susuportahan yan. Kahit na patayin ako, yung aking anak, magpapatuloy niya lahat yan para tulungan yung mga kababayan natin. Ito po ay, ito po ay bayad utang sa mga kababayan natin to. Alam nyo, yung mga ibang tumutulong, dahil may planong tumakbo para kumita, di ba? Eh at kami po, walang ganong plano. Kami po, lahat ng tulong namin, eh para lang talaga may balik natin sa mga kababayan natin na nangangailangan. Eh alam nyo, yung drawing dito kanina, yung mga artwork dito, magaling po ito, this is very inviting for the poor children. Alam mo yun, ganun ako eh, namalita ko. Tawagin niyo ako pumunta sa eskwela, ayaw ko rin pumunta. Kanya lang, pagka ganito kaganda yung mga artwork at ganito kaganda yung skwelahan. Very inviting sa so, ate. What you're doing is to invite and make this place feels better for the student. Para yung mga bata, gustong gusto pumasok sa eskwela. Dahil ang feeling nila parang sila nasa magandang public park o nasa magagandang lugar. Sana po, dalaga ka pa naman. Dumuha ka na mas maraming ganito rito sa tondo. Para sa ganun eh, mas inviting para sa ating mga bata na mag-aral at magsikap ng gusto. Alam nyo, kanina pumunta ako dito. Malungkot ko ako kasi naalala ko. Sabi ko, ako, oh my God. Ba't ngayon ako nabalik dito sa mga lugar na Kasi na-feel ko tuloy na parang nagkulang ako na I should have come here earlier para tumulong sa ating mga kababayan. Eh, nagsinungaling ako kay Mayor kanina. Nakita niya, naluha ako. Sabi ko sa kanya, dahil lang sa gamot ko rin ito, oh, damdamin ko po ay parang hindi ko kagad nakita na kailangan ako makabalik dito para tumulong sa ating mga kapapayan. Pangako ko po sa inyo lahat, I will do more to help our people.